guys ang luto taga, -taga no cost na puti maamo ning gi adobo karon bali ra guys, -limpio, ni guys paguman limpyo Tangani moni og ahos tangan ni sya dayon paminta dayon tuyo gamay suka gamay dayon i-mix dayon pabukalo na sya dire dili sya buagi og bisano Dayon butangan siya o gulay sukar, butangan naman ni siya o gamay lang ah, dugos mo ipalami anino. Dahil lahi po idea ba na pwede po kung wala mo dugus, pwede rin po asukar. So, ato na yung bayan ron. Guys, luto na guys. Ready to eat na. Wow! Mmm. oi.